At ayan, bilang paghahanda nitong selebrasyon ng Santa Cruzan, nagluto sila ng masarap na pagkain. Mayroong alimasag, malaking pritong isda, ang sarap, adobong natural, at napakalaking isda na papaksiwin. Yummy! Nga, si Aying, ang superstar ng Pantaw, o di ba? Exotic ang kanyang ganda. Gutom na gutom na, nauna pa sa bisita. O di ba? Tingnan nyo naman. Uy, Aying, luway-luway sana naman ang supog. Siyempre, hindi mawawala ang kanyang mga anak. Siyempre, kasama rin yan sa pagrampa. Tingnan nyo naman yan, ang gaganda nila, ang cute pati. At ayan, ang kanyang makeup artist ay si Tanya. O, kung gusto niyo magpa-makeup, hanapin niyo lang si Tanya. Ayan, maganda, magaling yan na makeup artist. At syempre, ayan, busy-busy ang lahat. Wow! At ayan na nga ang resulta. O, di ba? Reynang-reyna ang dating. Tingnan nyo naman, ang ganda-ganda pa ng kanyang gown. Naman, di ba? Lumabas ang tunay na ganda ni Army. At teka nga pala, alam niyo ba kung ano ang Santa Cruzan? O, mula sa salitang Kastilang Santa Cruz, na ibig sabihin, ito ay pagtatanghal o idinaraos sa huling araw ng Flores de Mayo. Ang ibig sabihin ng flores ay mga bulaklak. Ito ay ginaganap tuwing buwan ng Mayo. Ito ay binibigyan ng parangal na kung saan ito yung paghahanap ng tunay na krus ni Santa Elena. Ayan. Tingnan nyo naman yung mga anak ni Army, super kulit. Pagpasensyahan nyo na, ganyan talaga. Yung isang babae dyan talagang Inglesera, super kulit niyan. Pero mababait yan. Ayan, tingnan naman, magsisimula na ang Santa Cruzan. Litaw na litaw ang kanyang ganda. At syempre, dahil sa kanyang arko at kanyang kasuotan. Ayan. Thank you sa mga tumulong, lalo na sa makeup artist, kay RC, at syempre ang inyong lingkod, Albert Fernandez. <laughs> Si kami ang gumawa ng arko, di ba? At ayan yung apat na nagbubuhat ng kanyang arko. Ayan, di ba? Gwapong-gwapo daw sila. At pagkatapos nito ay, ano na, sayawan na.